Ang pupwestuhan ko po, lumipat po kami. Bali nakahuli naman po kami, ayan oh. Eto, mga tilapia, sa likod ko meron pa. Ayan oh. Ako po nagpapahatid ako dyan sa bangkal oh. Tapos sila Master Edgardo Hernandez at si Pangulong Bisayan Cup, doon po sa Toyong Acacia. Kakamada po sila doon, marami. Ako dito lang po ako. Di po kasi ko kayang umakyat sa mga matataas ng ganun eh. Oh, lalagapak, <laughs> lalagapak lang ako. <laughs> Sigurado, Pres. Ako lang pagtatawanan doon, Pres. Tingnan mo si Pres namin, oh. Oh, ayan po yung press namin. Oh, bangkero.
May dala lang akong sako.
Ito, champion ka rito, katropa.
Sigurado, Pres.
Oo. Daanan ng isda yan eh.
Sigurado, champion ako dito. Kalmadong kalmado pa naman ng tubig.
Mado ng panahon.
Sarap pa naman yan.
Champion ka rito.
Oo, Pres, totoo yan, Pres. Yan, basta't ganyan lang. Si Joe Katusok dyan ang nakarami si Joe Katusok eh.
Oo.
Dito?
Tusok.
Oo. Lintik ang hinuli. Punong-puno yung ano niya, nalagyan niya ng isda. Manlalapad pa ng talapia. Shoutout po sa master nating Joe Katusok.
Oh, napakaganda pala nito.
Ganda nga dyan.
Dami pang pwesto.
Tatlo nga kami dyan dati. Yan.
Isa doon, isa rito, isa likod.
Oh, ito po, papakita ko. Ano? Yan po yung bangkal. Oh. Yung pong binlag ko ng sakit sa ngipin, yan po yan. Oh.
Ay, kaganda.
Ganda po ng spot, oh, mga idol.
Kadami.
Ay, ayun pa, oh. May lumulukso na doon, oh. May big head na lumukso na. Yun, oh. May screen pa pala. O, mga idol, no. Hanggang dito na lamang. Aakyatin ko yan, oh. Oh, aakyatin ko yan. Yun, ako ibababa na, mga idol.
Ayun, ayun, may umalo, no? Ay, baka malalim katropa yan. Hindi.
Hindi pa.
Umano ka na rin tayo sa may ano, dito sa may semento.
Ayoko.
Ay, mababaw lang.
Mababaw lang yung ano ko.
Ay, diyan ka lang.
Oo. Yung tubig ko na lang, master. Ito po, naakyat na tayo, no? Ito. Nasa puno na po tayo. Master, yung tubig ko.
Ay, oo nga pala.
Oh.
Oh, yeah.
Pwede kong bang kunin na lang yung tsinelas ko, Pres, para di ako masaktan dito sa ano.
Ah, sige, sige.
Ayun.
Ano ka dyan, no?
Oh, Pres, maraming salamat po, Pres.
Thank you, thank you.
Oh, sila po ilulusong na dun sa Toyong Kamatis, oh.
Enjoy sa spot.
Oh, enjoy ah, master ah. Enjoy. Ayun, oh. Sila po, kaway-kaway.
Kaya, iwanan natin si
Ayun po sila, mga idol, oh. Oh, tayo po ay aakyat dito. Akyat na po tayo dito, mga idol. Babu, mga idol.